Hello po mga kapatid, magandang hapon po sa inyo lahat dyan guys. Kumusta na po? Uh, sa mga mahilig po magtatangan ng mga mutya or nangangailangan pa pampaswerte, mga pamproteksyon guys, ito na po. Uh, kailangan po panoorin lang po ninyo ang full video po guys para may paliwanag ko sa inyo. Yan po sa may mga bukas ang third eye po guys. Uh, makikita po dito may gabay po. Ang isang simpleng mutya, hindi po akalain na ito ay magbibigay ng swerte or pamproteksyon. Sa malakas po ang mga sixth sense, makikita po nila yan na ito ay may gabay. Ang gabay ay maganda at pamproteksyon, pangkaligtasan. Uh, mga kapatid, sa nais po, pwede nyo ako puntahan sa aking messenger. Uh, doon nyo ako i-P M. Uh, pwede nyo pong kunin ang isang mutya. Maganda po. Ayan po, kung makikita po, malakas po ang ikatlong mata, makikita po ninyo kung anong gabay. Pero po, sa tingin, kung para sa akin po, nakikita ko isang diwata po. Napakagandang diwata at may bulaklak po sa kanyang ulo. Parang corona. Yan po guys. Yan kung nakikita nyo po. At ang kanyang tenga po ay medyo pahaba. Isang dambana kung tawagin. Ayan po mga kapatid. At mayroon po siyang isang maliit na sombrero din. Uh, ito po isang engkantada na napakabait po. Nagbabantay sa isang mutya. Guys, kung nais nyo po, pwede nyo to, uh, kung pwede nyo, kung nais nyo pong mag-alaga, pwede nyo pong i-avail po ito. Yan po guys. Ayan, kung nakikita nyo po. Isa po dito, isang lalaki din po, may sombrero po. At dito din po meron. Yan po mga kapatid. Ito po ay isa pong Corazon de Gubat or Corazon de Maria, kung tawagin. Ito din po ay kahin, kahintulad ng isang salsagan na pamproteksyon, kabal, kunat, liwas, uh, lipad hangin at kung sinasabi nila, liwas bala din po guys. Ayan. Ito po ay ti, uh, ito po ay tunay na makapal ang kanyang balat. Pamproteksyon. Ayan po. At ito po ay isa din freebies. Ipagkakaloob ko na isa pong pinagbahayan ng tamilok. Yan po guys, so tamilok. Crystallized po siya. Dito ay nabuo siya pero natuyo. Pero may butas. Pwede nyo pong, ayun o, meron pa siyang ano, maliit na tira doon sa loob. Kung nakikita nyo po, ayun o.
Ah, uh, ayun o, ayun po guys. Isang pong laman ng tamilok, naging bato na rin siya. Four slice po. Ah, uh, pwede nyo pong gawin na lang po ng ano, lagyan nyo po ng mga pampaswerte, lahat-lahat po para lalo suswertihin at gawin kwintas. Pwede naman po, wala din po. Okay din po yan. Ayan po, isang po previous, previous lang po yan. Yan po. Uh, sa napadaan sa aking munting channel, kung napanood nyo po ang aking pong commercial, uh, makisuyo lang po, wag nyo muna skip po. Uh, pakita po sa inyo ang commercial po. Konting tulong na lang po ninyo sa amin at uh, paki-share and like po my videos. Pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong upload. Okay po. Uh, sa next day or sa isang linggo po, magmumutya na naman po ang uli ang inyong lingkod. Okay po. Uh, kung nasa man po kayo ngayon, palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po kayo ng Poong Maykapal. At God bless all.